May buntag ni mga ka-J-boy. Dunggo sa akong baka mga ka-J-boy kay ako ang ilisan ng tugbang sa iyang ilong, tugbang sa higot ba. Ah, ang ibuhat mga ka-J-boy. Dako-dako ani nga P C ang ibuhat mga ka-J-boy kay nahilis mo mga ka-J-boy nya naputol ba. Ha, tangtang siyang ilong mga ka-J-boy ha. Nara iyang P C mga ka-J-boy, gamay kay iyang P C mga ka-J-boy, naputol ha. Naput-, naputol lang sa diri ni siyang ilong mga ka-J-boy, gipalapos siyang ilong ba. Ha. Ah, na akong ilisan og dako-dako mga ka-J-boy. Para masumpay sa iyang higot. Ah. Ang baka to mga ka-J-boy. Ah. Palapson man tayo siyang ilong. Palapson man tayo taon to siyang ilong. Yung P C. Isumpay sa iyang higot. May tugbang tawag ni mga ka-J-boy. Pangilong sa baka na busot ang ilong dire. Ako man ito sa yan. Panila pa mga ka-J-boy. Baro ako nimo gukod gabi ha. Kabuhi ka. Kasaha ra ba ka? Hmm. Gait na diha mga ka-J-boy. Gait ra sa mangga para tuwang masumpayan ang iyang higot. Kaya naa na sila ulang og higot kusgan man kay na molisod tag pugong kana. Ah, si panilap. Taod ka ni ron nimo. Gigi mga ka-J-boy, may adlaw.